Oh, adventure muna kami dito sa may paakyat. Yan. Ganda ng lugar dito ah. Oh, wala pang mga bahay oh. Pero ang gaganda ng bahay dito oh. Yung mga ano nila oh. Oh. Nasaan na ba yun? Ayun, yun. Oh. Oh. Ang ganda ah. Oh, teka, teka muna. Pakita muna natin yung view dito. Ang ganda oh. Oh, oh. Ayan oh. Bundok talaga. Ayan. Dito lang yan matatagpuan sa Angono, Rizal. At ito yung bahay ng aking kabro. Oh. Sa Lions. Oh, ganda oh. Oh.